Hi mga kasari, kumusta kayong lahat? Dumating na nga pala ngayong araw yung order kong mantika kay growsari. Ito mga kasari, tinanggal ko na yung tali para madali na lang buksan. Buksan na natin mga kasari. Kasi sa palengke mga kasari, yung, yung mantikang labo ay three ninety na yung twelve dozen. Tsaka yung per piraso ay nasa forty pesos na. Kaya nag-decide akong kay growsari na lang mag-order. Kasi hindi na naman nalalayo sa presyo dito. Nalalayo sa price eh. Ito siya mga kasari. Ito may kasamang oyster sauce. Kasi wala na akong oyster sauce mga kasari. Saka isang swak. Apat na one fourth na wash sugar. Ito mga kasari, oh, sampu lang yung in-order ko. Ayan. Nasa, ayan mga kasari, thirty-four point two five lang ang isang bote. O, it's, mas malinis pa to kaysa sa labo. Kaya ito na lang yung in-order ko kay, in-order kong mantika. Tsaka ito, isang box mga kasari, yung nag-order na rin ako ng mga kulang-kulang dito sa munting tindahan. Buksan na natin kung anong laman nito. Ay, mga Zonrox pala to mga kasari, kasi wala na akong mga Zonrox. Yan na lang, yan na lang natira sa Zonrox. Yan lang. Yan lang mga kasari, puro Zonrox lang pala to. Sige mga kasari, hanggang dito na lang. Shinare ko lang to mantika. Ah, order ko kay growsari. Salamat sa panonood.